Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo yung nakainan ko na Unli Shabu Shabu na may premium high quality meat, Unli Vietnamese roll na ikaw mismo ang gagawa. Matatry mo din dito yung Korean porridge na sikat sa Korea, unlimited buffet at Unli coffee. Sobrang sikat nito sa Korea. Meron ng 90 branches doon. At dito sa Pilipinas, ito yung first branch nila. At ito nga ang Shabu Mania
안녕하세요. Welcome to Shabu Mania.
na matatagpuan sa third floor ng SM Santa Mesa. For as low as 599, mae-experience mo na ang sobrang sikat na Unli Hotpot sa Korea. O di ba? Para ka nang pumunta sa Korea. Tara! At simulan na natin. Kumuha ako ng Korean style fried chicken na may dalawang flavors, cheese french fries at colorful rice chips na sobrang nagustuhan ni Johnny. French fries pa lang, sulit na niya to. Kumuha rin ako ng pasta nila. Salsa fusilli salad, very rich ang lasa ng tomato. Simple garlic and tomato pasta. Ito naman yung pasta salad. Creamy siya na parang carbonara yung lasa. Alam niyo ba, lahat daw ng sauce nila dito ay galing pa sa Korea. Kaya parang kumain ka na rin talaga sa Korea, 'di ba? Meron din silang tortilla station. Pwede ka pumili ng mga toppings at sauce. Sobrang nakaka-enjoy itong gawin. May red iced tea rin sila dito na sobrang na-enjoy at nagustuhan ni Johnny. At ito naman yung porridge station, kung saan ka kukuha ng mga toppings for porridge. Meron din silang dessert kagaya ng brownies. At bagay to for coffee lover kagaya ko, dahil only coffee sila dito. So ano pa ba inaantay natin? Mag-start na tayo mag-shabu-shabu. Ilagay na natin yung mga mushrooms at yung mga premium high-quality meats. Kumuha rin ako ng fish cake skewer at mga dumplings and seafood balls. Maglagay na rin tayo ng veggies. Mahilig ako sa gulay kaya damihan natin. Dagdagan na rin natin ng noodles and mga rice cakes. Sobrang bilis lang nito maluto. Grabe ang sarap ng sabaw. Yung broth daw nito ay galing pa daw sa Korea. Kaya sure na masarap at authentic Korean taste and experience. Meron din pala silang birthday promo na 4 plus 1. Free din dito kapag 3 feet below. At may promo sila para sa mga students. Free shabu-shabu and buffet for the graduate. Message nyo lang sila para malaman nyo yung iba pa nilang mga promo. May Unli salad bar din sila dito. At guys, free smoothies kapag nag-comment kayo ng picture nyo sa Shabu Mania dito sa video ko. At kailangan naka-follow kayo kay Shabu Mania. At itag and share nyo na rin ang mga friends nyo. Sobrang kompleto dito. Pati soup meron. At Korean curry rice. Meron din sila stir-fry bulgogi para sa Vietnamese spring roll. So tara, gumawa na tayo ng Vietnamese spring roll. I-dip lang siya sa hot water and then ilalagay natin yung mga veggies at stir-fry bulgogi. Tapos i-roll mo lang siya parang lumpia at i-dip sa favorite sauce. Syempre gusto ko peanut sauce. Pakita ko na rin kung paano gawin yung Korean porridge.
Yung kinuha natin na rice with toppings kanina sa porridge station, lagyan lang natin ng egg. I-mix, and then ilagay na natin sa natirang soup ng shabu-shabu. After that, lagyan ulit ng one egg. At kapag okay na, ilagay sa nori seaweed with kimchi. Yung porridge nila ay hindi masabaw at super sarap talaga. Nakaka-enjoy kumain. At syempre, huwag kakalimutan mag-dessert. Syempre, something healthy naman. Yogurt with nuts, raisin, corn, choco flakes, and sunflower seeds. Nga pala, meron din free na one ice cream dito. Ayun lang guys, i-enjoy ko muna to ah. Bye-bye!